At Vina Morales, hiwalay na sa kanyang boyfriend na si Andrew Kovalcin. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ni Vina Morales na hiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Andrew Kovalcin. Sa interview kay Vina, sinabi nito na back na siya sa pagiging single at ready to mingle. Ngunit hindi na raw niya priority ang love life at hindi niya na ito pinupush. Dati raw ay nalulungkot siya pag wala siyang love life, pero ngayon daw may dumating nga na wala naman kaya't hindi na raw niya pinipilit. Hindi naman dinetalye ni Vina kung ano ang dahilan ng kanilang paghiwalay ni Andrew. Kung matatandaan, November two, twenty twenty-three, nagsimulang mabalita na nakikipag-date na si Vina nang i-upload nito sa kanyang Instagram account ang kanilang video ni Andrew na nasa isang park sa Washington D C na sinundan ng pag-upload ulit ng aktres ng kanilang dinner date. November twenty-nine, twenty twenty-three naman ang kumpirmahin ni Vina na officially ay magkarelasyon na sila ni Andrew, kung saan tila teleserye umano ang istorya ng kanilang love life. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.